For today's video ay magaluto na naman ulit tayo, mga chong. Ngayon pa lang ngani namin mai-upload itong pagluto namin dun sa lukan na kinuha ng inyong Chang noong nakaraang linggo. Ang tawag nga sa lutuin namin ngayon ay sinagol. Aba, hindi nyo alam yun ano? Ay pareho tayo, hindi ko din ngani alam yun. Ngayon ko lang din ngani nalaman na may ganun palang luto. At ang pinaka main ingredient nga na sinagol ay ang buko. Kaya naman nagpunta agad kami din kay Nabayaw para manguha ng mga mura na agamitin namin. Medyo madami-dami palang buko ang kailangan doon. Ay napalaban man din ang chong at chang nyo sa pag-inom ng sabaw ng buko. Ay sayang naman kako kung atapon laang. Ay sabi ko ngani ay UTI na lang ang masuko sa dami ng sabaw na yaan. <laughs> Dini na din ngani namin kinudkod kaysa naman maghakot pa kami ng mga buko pauwi. Ay kita nyo naman siguro yung dinaanan namin at may tulay pa na kawayan. Baka pag nagbitbit pa ang chang nyo ay hindi na kayanin. Naku po, sa kalaan pupulutin. Pagdating ngani namin ng bahay ay naisalang na pala ni Bianan iring mga lukan. Kailangan nganing pakuluan yan para magbukahan at makuha yung pinakang laman. Halos isa't kalahating araw din nga namin itong pinasuka muna para matanggal yung mga putik-putik at iba pang mga dumi. Yan nga at isa-isa nang tinanggal ng inyong chang yung mga laman doon sa pinakang shell. At nang matapos nga ay ito lang ang kinalabasan. Medyo kakaunti nga laang pero okay na okay na yaan. Habang ang chang nyo nga ay busy din sa pagluto ay nagkayod na din ngani ako nitong mga nyog. At baka hindi man din tayo patikmin ng sinagol pag wala tayong ambag. Ang una nga ning ginawa dito ay pinalambot yung mura at lukan gamit yung pinagpakuluan din ng lukan. Huwag kayong mag-alala dahil malinis na yon at ilang beses na din ngang birinas ni Nabianan. Una nga nilang ginisa ay itong luyang dilaw na siya ding magdadagdag ng kulay sa ating sinagol. Siyempre, hindi din mawawala dyan ang bawang at sibuyas. Igisa nyo lang mabuti at pagkatapos ay ilagay nyo na din itong pinalambot na buko at lukan. Hindi pa talaga ako nakatikim nito sa buong buhay ko at kung meron ngang ganito sa inyo ay paki-comment naman kung anong tawag. Mabalik nga tayo sa ating video, haluin nyo lang at pakuluin at kapag kumulo na ay pwede na din ngang ilagay itong pangalawang gata. Apakuluin lamang ulit natin yaan at pagkatapos ay alagay naman natin yung pinakang kakang gata. Haluin lang ng dahan-dahan para hindi magbuo yung gata at syempre apakuluin lang natin ulit yaan. Maganon wari kayo ay anong dami namang kulo noon. Ay ganun talaga. Sige, wag niyong pakuluin ng maayos at mamalay kayo, tiyan nyo na ang nagakulo. <laughs> Dahil nga kakaunti yung luyang dilaw ay nagdagdag pa din ngani kami nitong dilaw na powder. Nakakadagdag din nga ito sa kulay, amoy at lasa nitong ating sinagol. Sunod naman nating ilagay ay itong pampaasim na kalamansi. Medyo maasim-asim nga itong ating sinagol at kalamansi nga ang dapat gamitin at hindi suka. Pagkatapos nga ay naglagay na din ang chang nyo ng paminta. Hindi na din ngani ito nilagyan ng asin dahil maalat na nga yung sabaw ng lukan at pinaglagaan ito. At ang pinakahuling nilagay nga dito ay itong mga dahon ng sili. At maya-maya nga ay luto na itong ating sinagol. Sabi nga ng chang nyo ay mas masarap ito kung merong kasamang mga alimango at hipon. Pero dahil wala naman kami noon, ay pwede na din ito. At bago nga tayo matapos ay wash out muna sa ating masusugid na taga-suporta. Wash out sa Camp Ditoda ng Bayaga Cupang Market at sa lahat ng opisyales nito. At isama ko na din si Sir Alvin and LC ng Marikina City. Pa-follow na lang po ng aming page at pa-share na lang po ng aming mga videos. Salamat sa inyo, mga chong!